Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Cabaruan Solar-Powered Pump Irrigation Project ngayong araw. Na layong mapabuti ang kalagayan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Kung paano ito makatutulong sa sektor ng agrikultura, alamin sa ulat ni Stephanie Sevillano.
Nasa Isabela ngayong araw si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. upang personal na pasinayaan ang kauna-unahan at pinakamalaking solar-powered pump irrigation project sa bansa, ang Cabaruan Solar-Powered Pump Irrigation na nagkakahalaga ng 65.77 million pesos. Ayon sa Pangulo, higit 230 magsasaka ang inaasahang matutulungan nito dahil kaya nitong magbigay ng patubig sa higit 350 ektaryang sakahan. Aniya, tugon ito ng pamahalaan sa tumataas na gastos sa enerhiya para sa patubig. Dagdag pa ni Marcos, malaking tulong ang Cabaruan Solar-Powered Pump Irrigation Project dahil mababawasan nito ang konsumo sa langis at kuryente. Ipinagmalaki naman ni Marcos ang yapak ng kanyang yumaong ama para sa mga kapakanan ng magsasaka. Nangako rin ang Pangulo na mas hihigitan pa ang mga programa para sa kanila.
Kung dati-rati ay gumagamit tayo ng mga makinang pinapatakbo ng langis upang dumaloy ang tubig mula sa irrigation canal patungo sa inyong mga taniman, ngayon ay pinagagana na nito ng gamit ang kuryente na galing sa araw. Libre na kuryente na galing sa araw. Kaya't maaari natin ibigay ang libre na patubig. Ang proyektong ito ay maaaring makapagbigay ng tubig sa mahigit 350 ektarya ng sakahan na tutulong sa halos 240 magsasaka. Ito na rin ang pinakamalaking solar-powered pump irrigation project sa buong bansa na binubuo na mahigit ng 1,000 na solar panel. Napakalaki ng naging katipiran natin dito dahil bukod sa libre na ang pagkukuhanan ng kuryente, inilagay mismo sa taas ng irrigation canal ang ating solar panel. Kaya hindi po mababawasan ang lupang tinataniman ng ating mga magsasaka.
Samantala ay inatasan ng Pangulo ang National Irrigation Administration na ayusin at gawing moderno ang Magat Dam. Itinayo ang dam noong 1975 sa ilalim ng administrasyon ni Marcos Sr. Ang Magat Dam ang pangunahing nagsusuplay ng tubig sa nasa 85,000 ektarya ng sakahan sa Cagayan Valley.
Kaya din itong mag-generate ng nasa 540 megawatts ng hydroelectric power. Ang problema, nanganganib ng masira ang Magat Dam dahil sa tuloy-tuloy na siltation, sedimentation, slash and burn farming, illegal logging at fish caging.
Nag-uusap nga kami ni Administrator Guillen, kami namin, balikan natin, tignan natin ulit yung Magat Dam at tignan natin kung pwede pa. Mukhang meron pang kailangan na meron siguro rehabilitation na kailangan pagandahin natin, lagyan din natin ng ganitong solar kung babagay siya, para naman i-modernize natin lahat ng ating mga facilities.
Para sa PNA Headlines, ako si Stephanie Sevillano.
Wala sa posisyon ang China para magtakda ng anumang kondisyon o aksyon na maaaring gawin ng Pilipinas sa exclusive economic zone nito. Ito ang naging tugon ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore Roy Vincent Trinidad matapos igiit ng China ang agresibong aksyon laban sa mga barko ng Pilipinas habang inililikas ang tatlong may sakit na sundalo na nakatalaga sa BRP Sierra Madre. Ayon kay Trinidad, wala dapat sa loob ng teritoryo ng Pilipinas ang mga tauhan ng China at wala silang karapatan na mag-demand o magtakda ng mga kondisyon habang nasa loob ng teritoryo ng bansa. Sinabi ni Trinidad na malakas ang suporta ng ibang bansa sa Pilipinas bilang pagkilala sa pandaigdigang batas. Nakahanda din aniya ang Philippine Navy na igiit ang karapatan para sa malayang pagpapatrolya at pagpapalit ng tropa ng militar sa BRP Sierra Madre habang patuloy na pinaiiral ng pamahalaan ang diplomasya sa pagtugon sa nasabing suliranin. Una nang sinabi ni National Security Advisor Eduardo Año na nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa ang Ayungin Shoal at hindi kailangang humingi ng pahintulot mula sa China upang magpatupad ng anumang mga aktibidad na gagawin dito. Tinawag din ng NSA ang naturang aksyon ng China bilang barbaric at hindi makatao. Samantala, sinabi ni Trinidad na patuloy na binabantayan ng Philippine Navy ang isinasagawang dredging at landfill work ng Vietnam sa West Philippine Sea, partikular sa bahagi ng Kalayaan Island Group. Ani Trinidad, habang nasa gitna ng iringan ang Pilipinas sa China, patuloy naman ang Vietnam sa konstruksyon nito sa Barque Canada Reef na pinag-aagawan ng China, Malaysia, Pilipinas, Vietnam at Taiwan. Dumoble na umano ang lawak nito dahil sa naturang konstruksyon sa 412 ektarya mula sa dating 238 ektarya. Aniya, may aksyon na ang Department of Foreign Affairs ukol dito.
Namigay ng tulong pinansyal si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng El Niño sa Cagayan Valley. Sa isang seremonya sa Ilagan City sa Isabela, pinangunahan ng Pangulo ang pamimigay ng tig 10,000 pisong ayuda sa 10 benepisyaryo mula sa lalawigan ng Isabela, Cagayan, Nueva Vizcaya at Quirino. Nakatanggap naman ng tig 50 milyong piso ang mga lokal na pamahalaan ng mga lalawigan ng Isabela, Cagayan at Nueva Vizcaya. 10 milyong piso naman ang ibinigay sa Batanes, habang nasa 30.9 na milyong piso ang iniabot sa lalawigan ng Quirino. Pinangunahan din ng Pangulo ang turnover sa mga kagamitan at makinaryang pangsakahan at pangingisda sa mga benepisyaryo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Alinsunod dito sa pangako ng administrasyon na patuloy na aalalayan ang mga manggagawang agrikultural na apektado ng tag-init sa ilalim ng adhikaing Bagong Pilipinas. Kasamang namigay ng tulong sa mga apektadong residente ang ilang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment at ang opisina ni House Speaker Martin Romualdez. Sa mga nagparehistro at kumuha ng National ID, maaari nyo nang magamit ito bilang proof of identification kahit wala pa kayong hawak na physical na card. Inilunsad ng Philippine Statistics Authority at Department of Information and Communications Technology ang Digital National ID na maaaring ipakita gamit ang cellphone at internet connection. Sa pamamagitan ng Digital National ID, maaaring tingnan ang inirehistrong National ID mula sa mobile app o opisyal na website. Mabiberipika na rin ng mga ahensya ng gobyerno ang pagkakakilanlan ng sinumang may National ID ng online. Sa kasalukuyan, nasa 87 milyong Pilipino na ang nakapagparehistro para sa National ID. Ayon kay PSA Undersecretary Claire Dennis Mapa, mapapabilis ng bagong programa ang mga transaksyon na gamit ang National ID System. Mas madali na rin para sa mga Pilipino na patunayan ang kanilang pagkakakilanlan gamit lamang ang kanilang mga device. Isinabatas noong 2018 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Philippine Identification System Act o PhilSys para pagsamahin sa iisang sistema ang mga ID na ini-issue ng gobyerno. Malaki ang rollback sa presyo ng produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista bukas a 11 ng Hunyo. Sa magkakahiwalay na anunsyo, sinabi ng mga kumpanya ng langis na magkakaroon ng 60 sentimos na kaltas sa presyo kada litro ng gasolina.
Piso at 20 sentimos naman ang ikakaltas sa presyo kada litro ng diesel habang piso at 30 sentimos ang bawas sa presyo ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, bunsod ang rollback ng paghina ng demand sa Estados Unidos kasabay ng pagtaas ng interest rate at paglakas ng produksyon. Bahagyang pasok pa rin ang halaga ng rollback sa taya ng ahensya noong nakaraang linggo. Noong isang linggo, bumaba rin ang presyo ng gasolina ng 90 sentimos kada litro pero tumaas ang presyo ng diesel ng 60 sentimos habang 80 sentimos naman ang idinagdag sa kerosene. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.